Ayan, good evening mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan, update lang mga Q sa gig po ngayon ng Elias J T V Band. So ito na po yung pangalawang update natin mga Q. At ito guys, makikita po ninyo, halos all set na rin po, naayos na po yung venue mga Q kung saan po dito po magpe-perform ngayon si Elias J T V mga Q. Ayan o, may mga upuan na mga Q na nakalatag. So kanina sa unang update natin guys, nagsiset up pa lang sila ng tent. Ngayon po, ayan o, pati yung mga inumin mga Q, nandyan na lahat, nakaset up na po. Si Elias J T V na lang mga Q yung hinihintay. Grabe guys, napakaganda ng venue mga Q. Yan, halos black and white po yung nakikita natin dito guys. Napakaganda ng kombinasyon ng kulay mga ka, mga ka-Q. Pang rock and roll talaga guys, pang reggae vibes talaga yung datingan mga Q. Dito po sa Polomolok. Ayan, sa mga nagtatanong guys, Polomolok ha, Polomolok po yung tamang pag-pronounce. Ayan, hindi po Polomolok. Ayan, minsan din ako magsasalita mga Q. Polomolok. <laughs> Ayan, Polomolok po siya mga Q. So dito po kasi sila, sila nakaschedule ngayon. Sa mga bago pa lang po dito sa ating uh, YouTube channel, ngayon pa lang ito pinapanood. Guys, nakaschedule po ngayon ang Elias J T V Band dito po sa Polomolok, ayan, South Cotabato. Ayan, magsisimula po yung event, yung uh, concert, yan, na uh, seven P M guys. Hindi ko alam kung anong oras po lalabas ang Elias J T V Band mga Q. So dito po sila nakaschedule ngayon, araw po ng Miyerkules. Yan po nakikita po ninyo, yan po yung uh, venue. Ayan, sa gymnasium po sila mga Q. Dito po sa Polomolok, South Cotabato. Napakaganda po ng venue mga Q. Kasi mga Q, kahit umulan po, walang problema guys. Kasi meron pong bubong. Ayan, nasa loob po siya ng gymnasium mga Q. Covered court po siya mga Q. Grabe oh. Ayan na po yung mga inumin mga Q. Libre kaya yan <laughs> guys? Libre ba yan guys? Pa-comment naman dyan sa comment section kung libre yan. Siguro hindi. Ayan, para po yan sa mga ano, sa mga bisita siguro guys. Pero may bayad yan. Yan, ito siguro mga Q mangyayari siguro per table. Kaya kung gusto mong kumuha ng table mga Q, siyempre babayaran nyo lahat, pati inumin babayaran nyo, pati yung pagkain babayaran po ninyo. So ganun siguro yung mangyayari mga Q. Ayan ho. Kanina mga Q, nakita ko nag-soundcheck na rin sila dito guys. Hindi lang yung Elias J T V Band yung nag-soundcheck mga Q, kasi nga anong oras na sila mga Q nakarating dito guys. <laughs> Ayan. Sa mga oras na ito mga Q, papunta pa lang po sila ng uh, Polomolok. Ayan, nakita ko sa live ni Sir George mga Q na nasa kalsada pa, pa sila mga Q, hindi pa talaga sila nakarating dito po sa venue mga Q o sa kanilang tutuluyan dito po sa Polomolok. So yun lang guys, ipagdasal po natin na maging successful tong event na to mga Q, itong uh, concert ngayon ng Elias J T V Band. <laughs> Ang sakit talaga sa mata yung mga inumin na yan mga Q. Oh. Ang dami guys, grabe. Pinaghandaan ho talaga nila mga Q, mga inumin yan. Dibote pa mga Q, sana walang magkagulo kasi napakadelikado yan mga Q. Ayun, dibote po yung kanilang <laughs> inumin.
Huwag sanang magkagulo guys kasi kawawa talaga pag mabato ka ng mga bote na yan. So yun lang mga Q. Yan, abang-abang lang kayo sa mga update pa natin dito po sa concert ng Elias J T V Band. Dito po sa Polomolok, South Cotabato. Yan, July nine, twenty twenty-five. Araw po ng Miyerkules, dito po magpapasaya, magpapasabak mamaya ang Elias J T V. Kaya abang-abang lang kayo guys sa mga update pa natin dito po sa ating YouTube channel. Maraming salamat mga Q sa inyong panonood. Ayan no, yan, kumbaga mga Q, malinis na po talaga yung venue mga Q. So handang-handa na po mamaya. Ayan, grabe guys, yung boses natin, ibang-iba na po yung boses natin ngayon. Pagpasensya nyo na guys, medyo malat na po tayo. Ayan no, yung grabe. Ang ganda ng kombinasyon ng kulay ng upuan mga Q, pang V I P talaga guys yung datingan guys. Kombinasyon ng ano, ng black at saka white, my favorite color mga Q. Ayan, sinisit up na po. Ayun, mga pagkain ba yun guys? Ayan oh, grabe, napakaganda ng stage mga Q. Maganda po talaga yung stage kapag kulay black. Ayan, maganda, maganda ho talaga yung ano, yung dating niya sa mata mga Q. Ayan, so yun lang guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, again po, summary lang po. Ito pong nakikita po ninyo ngayon mga Q, ito po yung uh, Polomolok Gymnasium. Dito po uh, gaganapin yung concert mamaya ng, ng Elias J T V Band. Yan, magsisimula po yung event seven P M ngayong gabi mga Q. Hindi ko po alam kung anong oras po lalabas ang Elias J T V Band mga Q, kasi paminsan-minsan mga Q, hindi rin natin masusigurado mga Q. Eh. Ang depende po sa sitwasyon mga Q. So yun lang guys, maraming salamat po. Yan, i-follow nyo po yung aking ano ha, ay subscribe nyo pala guys. I-subscribe nyo po itong YouTube channel ko. Ayan, para ma-notify din kayo mamaya kapag uh, nag-upload pa ako ng update natin dito po sa Polomolok. <laughs> Polomolok na na. Polomolok. Ayan, South Cotabato. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi. God bless po sa ating lahat. Ayan, magmahalan, mag, magmahalan, magbigayan po tayo mamaya mga Q. Ipairalin po natin yung respeto sa isa't isa. Alam ko po mga Q, siksikan. Yan, kaya hindi po talaga natin maiwasan mga Q yung tulakan, hilahan, banggaan, yan. Kaya pairalin pa rin natin guys yung pagiging pasensyoso natin, ha? Ah, malay mo, hindi naman sinasadya kasi nga siksikan nga, di ba? So yun lang guys, maraming salamat. Ingat po kayo mga Q. God bless po sa ating lahat.